Are kay Sir Bossing, oh. Sobrang ingay naman ito kay Sir. Parang TMX. Ayan. Ayun mga boss, ito na yung hit ni Idol. Ayan, shoutout mo na ulit. Taga, saan sir?
Alfonso.
Alfonso Cavite. Ayan mga boss, yung narinig yung ingay kanina mga bossing. Ito yung nakita namin sa head. Ayan, kung napapansin nyo mga boss, bingkong na bingkong na. Ayan, isang piraso lang naman. Tapos, sira ang cam niya. Ayan. Siyempre may magtatanong yan, ba't na deform o nasira ang cam, yung isang lip niya or lobe. Gawa nito mga boss, siguro ilang araw umingay sir? Ito, pantatlong araw ay pinagawa na agad sir. Itong nangyari mga boss, tatlong araw lang, umingay ng malakas, yung narinig nyo kanina. Dahil yung dito mga bossing, ayan, bengkong yung tapit, tapos nasira ang cam. Kasi nga, sira na tong ano eh, na-deform na eh. Kaya pangit na ang lapat nung loob sa tapit. Tapos mga boss, kadalasan, nangyayari talaga ang pagka-deform nito sa black cam. Itong kay sir naman, white cam na. Matigas na dapat to. Ayan, at saka wala namang ano ng overheat oh. Wala pa siya. Talagang makinis pa talaga ang head niya. Ang pwedeng naging problema mga boss, posible rin dito. Hindi man lahat tatamaan talaga. Ito katulad ng valve spring ni sir, wala naman tatak. Pero kita ko sa itsura pa lang ay parang hindi maganda. Ang pinalit namin mga boss, pinalitan na namin ng stock. Sa mga naka-valve spring mga boss, ito naman ginagamit lang kadalasan sa karera. Pero kung pang araw-araw lang, ito para sa akin, iwan ko lang sa iba, mas maganda pa rin ang stock. Kasi ito ginagamit lang to pagka gas float, yun ang tinatawag. Standard lang naman to, pero dapat eh, wag nang maglagay ng karne. Ari mga boss, katulad yan sobrang tigas, baka nga kaya nasira to eh. Sa sobrang tigas, mabilis ang balik pati ng valve spring, kaya pwedeng mapipwersa talaga. Ayan, pinalitan namin ng valve spring mga boss, dahil baka masira uli. Ayan, tsaka cam, yan ang naging problema sa ingay ng kay sir. Tapos gagawin natin mga sir, tapos susubukan natin paandarin ulit kung goods na. Boss, okay na ang kay bossing. Ayan, tahimik na kaysa kanina. Ayan mga boss. Boss, okay na. Pero sulit naman ang punta. Kaso nga lang malaking babayaran no sir. <laughs> Ayan. Ayun mga boss, pinakita ko naman sa inyo ang problema na sa motor nito na idol. Itong motor na idol, pinakita ko na. Ayan mga boss, okay na. Yun lang ating pinalitan, yung sa ingay na yon. Pwede kang sumubok, boss. Pag hindi mo gusto, lumipat ka sa iba. Yan lang mga boss. Ayaw magpa-shoutout mga tropa kong aray.